So what's up mga tol? So yan, TMX Supremo. So kita nyo tanggal yung cap ng cylinder head kasi magpapalit tayo ng timing chain, rocker arm at saka cylinder head cap gasket. So yun yung kakabit natin dito sa TMX Supremo. So kailangan nyo tanggalin yung takip. Yan. At sunod nyong tatanggalin dyan yung magneto cover. So yan, tanggalin nyo yan. Magneto cover. So bakit natin tinanggal? Kasi nga magpapalit tayo ng timing chain. So makikita nyo, sunog na yung stator nitong TMX Supremo. So luluwagan na natin yung tornilyo ng magneto. So luluwagan muna natin lahat ng mga tornilyo. Yan. Tornilyo ng timing gear. So dalawa yan, yung tornilyo ng timing gear. So ikutin lang natin ng konti yung magneto para umangat naman yung isa. So medyo mainit pa siya. Medyo hapon na kasi. So kaya pinakbakan natin kahit medyo mainit-init pa. So yan, niluwagan na. Sunod natin dyan yung tensioner. Yan. So yun yung pinakauna natin kakalasin, tensioner. So yung dalawa, niluwagan lang muna natin. So tensioner yung unahin natin dyan, tanggalin. So ito na yung tensioner. So sunod na natin tong tornilyo ng timing gear. So tatanggalin na natin yung timing gear.
So bakit inuna natin yung tensioner? So para madali nating matanggal yung timing gear kasi pag mahigpit pa yan, mahirapan tayong magtanggal niyan. So kailangan nating unahin yung tensioner. So sunod natin yung tornilyo ng shaft ng rocker arm natin. So pinakalock ng shafting. So luluwagan natin yan para mahugot natin yung rocker arm at matanggal natin yung pin. So pag natanggal natin yung pin or yung shafting, tatanggalan natin yung rocker arm. So yung shafting kasi, yung pin, may ano yan, may stopper. So may tornilyo siya. So pagtanggal na yung tornilyo, tutusukin lang natin sa kabilang banda. So tatanggal na yung shafting. So ito na yung rocker arm. So uga na yung bearing. So tatanggalin pa natin tong isa. So pag nagtanggal pala kayo ng rocker arm, siguraduhin nyo naka top dead center yung ano, yung piston. So hindi natin siya mailabas kasi nga tumatama sa isang tornilyo. So tatanggalin muna natin yung tornilyo. So yun yung tornilyo na, itong tornilyo na to, ito yung tatanggalin natin kasi so yung tatlo hindi na, di tumatama kasi mas sumasabit na konti yung ano natin, pin ng rocker arm sa exhaust. So kaya tinanggal natin yung pinaka tornilyo. So yun, tanggal na yung tornilyo ng, ay tanggal na yung pin ng ano natin, rocker arm ng exhaust. So ngayon, tatanggalin na natin yung magneto para matanggal na rin natin yung timing chain. So ayan.
At ito pang pinaka stopper sa ilalim ng chain natin. So kailangan nyong tanggalin yan. So yung ano natin, yung guide, so medyo masikip yan. Kaya lang pwede nyo yung sungkitin lang ng konti. So wag sobra kasi pag malutong na, so mapuputol. Konti lang. Makalabas lang yung timing chain. So konting sundot lang ng screw. Yan. Para lumabas lang yung timing chain natin. Huwag sobra. So yan, tanggal na yung timing chain natin. So nalinis na pala natin yan.
Diretso na, boy.
So magkakabit na tayo ng panibagong parts.
Mahaba na yan.
So ito na yung rocker arm.
Ah, mamaya. Cut-cut mo na lang.
So yan, bago na yan. So makita nyo, may butas yung pin natin para sa stopper na tornilyo. So yan, ilagay na natin yung dalawang rocker arm natin. So ikot-ikutin lang natin para tumapat yung butas at ilalagay na natin yung lock ng pin o yung pinaka-stopper niya.
Tayo dyan. Di sumukat.
Yan, may makikita nyo naman kung makikita nyo ng screw, cut screw. So pag nailagay na natin yung dalawang tornilyo sa dalawang pin, kita na natin.
So, higpitan lang natin yan. Tamang higpit lang kasi medyo maliit lang ang tornilyo niya.
Yeah. Mamaya boy, mamaya, is ka lang ko. Oh, pinapaspasan ko lang boy, wait lang. On ko lang tong ano.
Stop.
Mamaya. Makatapos ko.
No.
No, no, no. Continue.
Oh, sikat ka ah. Bukas.
Puro ba yung makina dyan?
So, okay na.
Saan?
So, isusunod na natin to timing chain natin.
Yan dyan, sa loob. Project bike. <laughs>
So, pag maglalagay ng timing chain galing sa taas, malulusutin sa baba.
What guy?
Di pa ako nakabalik or boy.
So, pagbalik nito, ganoon din, konting sikwat
Lakas ng tagas?
Lakas.
Oo.
para pumasok doon sa
Palitan.
Ako nakakapunta sa suko.
guide.
Natulo eh. <laughs>
So, flat screw lang pang sikwat. Konting buka para pumasok. So, yun.
Uy.
Okay na yung timing chain natin. Para masit natin sa top dead center, so gamitan natin ng magneto. Yan. Para mabilis po yung crankshaft marker.
Mo na lang na magta-timing. Yan, walang magneto. Ito, diretso doon.
So, yung timing, kahit wala yung magneto, makikita nyo yung kunya.
Ah. Aksyon, diretso.
So, tapat nyo lang doon sa cylinder head.
Malapit na mag-uwi ang.
So, may timing mark cylinder head. Tapat nyo doon yung kunya. Pwede na kayo maglagay ng timing gear. So, pagtatapatin nyo lang yung tatlong yan, may mga marker yan.
Diretso na ba?
So, okay na.
Walang kadiretsuhan tong hayop.
Saan nakikita timing na boy?
Ha?
Nakikita.
So,
So, yan, timing sprocket, crankshaft pin, or dowel.
Tapatan. Taas lahat.
Ayun na. Pantay na.
So, magpantay-pantay sila.
okay na? Sinabi mo yan ha, wala na. Oo.
For the first time, sumablay, no?
Eh, may tutor, tatablay pa. <laughs>
So, pag okay na, lagay nyo na yung dalawang tornilyo ng timing gear.
Pandikit ka dyan? Dikit. Dikitan natin itong.
So syempre dahil nilagay na natin yung kadena, so para hindi na siya lumawlaw, so ilagay na natin yung tensioner. So yung tensioner, kailangan nyo munang ilubog bago nyo isalpak. So i-adjust nyo yan pag naka-fit na or naigpitan nyo na yung tornilyo na dalawa. So higpitan lang natin yan para ma-sit na natin tong tensioner. So kuha lang kayo ng pamihit. So kapain nyo konti, humigpit na. So pag mahigpit na yung kadena, okay na yan. Ilagay nyo na yung magneto para ikutin uli para mahigpitan yung bolt ng timing gear. Yan. So madali lang. Lagi nang i-double check yung timing. So babalik na natin tong pinaka guide sa ilalim ng timing chain. At syempre itong stud nut. So pag okay na yung lahat, ligpitan nyo na, double check na yung timing. So ibabalik na natin yung magneto. So ganun lang kadali ang pagpalit ng timing chain, rocker arm.
Siguraduhin nyo mahigpit lahat ng tornilyo. So yan, higpitan na natin yan. Sunod yan, adjustment ng valve tappet. So sa valve tappet naman may ano yan, may service limit. So ang ilalagay natin dito 0.08 parehas. So depende sa inyo kung ano yung gusto nyong ilagay na sukat. So makikita nyo yan sa manual, yung service limit kung hanggang saan at kung hanggang saan ang pinakamataas at kung hanggang saan ang pinakamababa. So dahil na-adjust na natin, ilalagay na natin yung takip. So ganun lang. Pakabilis lang ng pagpalit ng timing chain at rocker arm ng TMX Supremo. So syempre ilagay natin lahat ng tornilyo. So yun, nalagay na natin. Nalagay na natin tong cylinder head cap. So ganun lang, napakabilis lang. So ilagay lang natin yung tornilyo nito. So ayan, hanggang dito na lang yung ating video. So madali lang. So syempre nais ko muna magpasalamat sa mga patuloy na sumusuport sa aking channel, sa mga patuloy na nag-subscribe. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo. So kung bago ka pa lang sa channel na to, huwag mo kalimutang mag-like, subscribe, at pindutin mo yung notification bell at pindutin mo yung all para ma-notify ka sa tuwing may bago kong upload na video. So yun, tapos na. Lagay natin yung cover. Nailagay natin lahat. So ayan, abangan nyo uli ang susunod natin video. So napakadali lang.
So hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat. So tapos na. Maraming maraming salamat sa panonood. So syempre huwag niyo kalimutang, so nag-change oil na kasi tayo dito kaya tinanggal natin yung drain. So huwag niyo kalimutang <laughs> ibalik yung drain para magsalin kayo agad ng langis. So tapon. So yun lang, ganoon lang kasimple. So ulitin ko yan, maraming maraming salamat sa inyo. Lalo na sa mga patuloy na sumusuporta sa aking channel. Ayan. Salamat.